Hi guys, luto tayo ng tanghon na mayroong mushroom. Ginisa ko na yung bawang, sibuyas, lagay ko yung kaunting baboy at saka octopus. Ito, nilagay ko na yung mushroom, mayroong toyo. Toyo lang ang inano ko to. Nilagay na sa wala nang iba. Ito, pinagay ko na yung tanghon. Ito na. Lagay ko yung dahon ng sibuyas. Luto na to guys. Masarap to. Salamat.